Mga bossing, bago ko umpisan yung vlog, bossing ha, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers ko dyan na malalayong lugar na dinayo tong store, no. Maraming maraming salamat sa inyo, bossing. Saludong saludo po ako sa inyo, mga bossing yan. Maraming maraming salamat sa inyo, bossing ha. Yung mga galing pang Bulacan dyan, Valenzuela, Makati, mga bossing. Maraming maraming salamat, bossing, no. And then bago ko pala mag kwan pala, bossing, meron tayong i-shoutout ulit eh. Nagpa-shoutout si Sir Ruel Silio at saka si Sir Eugene at saka si Sir Piraro Camillo. Maraming maraming salamat, bossing, sa pag-support at laging nakaantabay sa vlog dito ni Papa Tams TV, mga bossing. Maraming maraming salamat po. Mga bossing ko, labas muna tayo, mga bossing. Ayan, ituturo ko yung area ni Jomar Shoe Shop saan sa may Baysa, mga bossing, para di kayo maligaw, no. And then, ayan, nasa baba po. Andyan po yung Facebook page ko kung sakali may mga gustong kayo ng mga sapatos, mga bossing ha. I-PM nyo ako, mga bossing. Labas tayo, tuturo ko yung area ni Jomar Shoe Shop saan sa may Baysa. Boss, ito yung 144 Quirino Highway. Dito kayo tuturo ipin. Yan, tabi lang kami ng Watson. Yan, yung Baysa, may Watson, 7-Eleven, Union Bank. Ayan mga bossing, along the highway na ito, papunta itong Novaliches. Sa kabila, papuntang Balintawak. Ayan, meron kami, may bakery dito. Ayan pa yung Andok's. Andok's. Ito yung bakery, pasok lang kayo sa local corner. Ayan, mga bossing, pasok tayo. Ito pa yung mga natira sa new arrival natin, mga bossing. At meron naman tayo itong mga nakasale. Ayan mga bossing. Mga nakasale yan, mga 500 yung mga bossing. Pang araw-araw lang natin, pamasok sa trabaho. Ulitin ko yung mga pangharabas natin, mga pangmotor-motor, mga bossing. At meron kami mga kon dito. Ayan. Mga bossing, bago ko umpisahan yung vlog, yung hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe YouTube channel, Papa Tams TV. And then, kung napadaan ka lang sa channel ko, bossing, at kahiligan mo yung ukay-ukay shoes, subscribe mo ako. Click the button, bossing, para updated kayo sa mga bagong vlog katulad to. Update dito sa may new arrival sa may Jomar Shoe Shop, 144 Quirino Highway. Umpisa natin, let's go. Ay mga bossing, meron kaming mga jersey dyan, may mga crocs dyan, may mga padagdag yan, may mga sombrero. Ayan, ulitin ko kung sinong gustong mag-avail. Ayan, nasa description po yung Facebook page ko dyan. Diyan nyo ako i-PM sa Facebook page ko, mga bossing ha. Lalo sa malalayo, baka kagustuhan nyo ito mga jersey, mga bossing. Ayan ang mga jersey. Ayan. Alam ko nasa 400 hanggang 380, mga bossing, ang presyo ng jersey dito. Ayan o. Baka matripan nyo. Ito parang mga vintage na t-shirt yan, no? Jordan, may Slam Dunk. Ito yung Beatles, may Nirvana. Meron yung ito, Lalabo. Ano pa ito yun, no? Labubu. Ayan, mga Labubu, mga bossing. Yan, baka matripan nyo. Meron pang off-white dito, nakaus, oh. Off-white nakaus, ang ganda niya, no? Ayan mga bossing, at saka yan, meron tayong mga Ayan. Ito naman mga 500 na sapatos, bossing. Sabi ko nga, kung di ka maselan, meron ka pang pwedeng may score na pang araw-araw lang natin. Pumasok sa trabaho mga bossing ha. Ayan. Ayan. Dito naman to sa mga new arrival. Yan, umpisa natin sa mga new arrival. Ulitin ko bossing. Nasa description po yung Facebook page ko. Baka may matripan lang kayo. Ito namang Jordan na sapatos. Size, big size to mga bossing, mga 11, 1,800. May discount pa naman din siya. Ito na, discount pa ilalim. Mga bossing. Sulit pa nito oh. 1,800, discounted pa ito bossing. Yung malalayong lugar, yung discount niya, yun yung free shipping natin. Sulit pa siya dyan. Ito yung partner niya. Ayan. Solve pa niyan dyan pa, pangilalim, wala rin ganun dragging. Itong J1 dito na size 8. Yan. Goods pa nito, pamorma, pangilalim, wala rin ganun dragging. Ito pa. Ayan. Goods din siya. Magkano ito? Ayun, 1.6 lang siya mga boss. And then discounted pa siya. Baka naghanap kayo pang basketball at peak shoes, meron dito eh, no? Marumi lang siya ha. Pero sulit pa nito. Ang ganda ng colorway oh. Size 9 to mga bossing, 1,580. Discounted pa yan siya. Meron tong Lebron dito na size 8. 1,880, discounted pa. Sulit po itong Lebron to mga boss. Maganda po ito pangilalim. Wala rin ganun dragging. J1 dito na size 1. Size 1, size 9, sorry. Ayan oh, ang ganda oh. Yung pangilalim, wala rin ganun pudpud. Sulit po ito. Itong J1 ito. Itong kwan niya, itong Nike niya, tatanggal yan. Tatanggal yan siya. Yeah, 1,880 and then discounted pa siya. Another to Kyrie, napakasulid na Kyrie oh. Size 9 sa Kyrie. 1,880 pangilalim, wala rin ganun dragging. Baka matrip pa itong J4 na size 8 sa J4. Pangilalim, napakasulit. Ilang issue niya mga boss, no? Sabi ko nga, kung di ka maselan, pwede na yung pamorma yung J4 na yan siya. No? Ukay-ukay tayo. Yan, 8.5 naman dito sa may Adidas. Yan pangilalim. Wala rin ganun dragging mga boss. Di kita sole separation, wala pa siya. Ito baka naghapin ng Kobe. Nga lang to si Kobe, may issue mga bossing. Yan o. 1.5 na to sa may Kobe bossing ha. 1.5 and then may issue siya. O yan o. 1.5 to bigyan natin dito. Panwang Kobe, size 9 po siya, 1,500. Ayan, may issue yan siya. Yan ang pinaka-issue niya pero pangilalim. Mababaw lang dragging. At itong Dame Lillard na size 9.5, 1,880, discounted pa naman siya. Pangilalim, mula rin ganun dragging. Ito, ang ganda ng colorway nito. Itong Kyrie nito, sulit nito. 880 sa Lebron mga bossing. May itong Adidas dito. Ayan. 1.6 lang siya. Itong Adidas bossing oh. Yan, ulitin ko bossing, baka may matripan ka sapatos. Nasa screen po yung Facebook page ko yun. 1,680 lang ito.
Size 8.5, napakasulit pang ilalim, wala kang dragging oh. Sulit tong Adidas na ito mga bossing oh. 1,685 and then discounted pa siya. Yeah, meron itong 361 dito. Baka matripan nyo itong 361. 1,200 and 361 dito. Na pangilalim. Wala, bababol yung mga dragging niya mga boss. Panyo lang bossing ha. Yan. Ulitin ko yung Facebook page po na nasa screen. Diyan nyo po ako i-PM. Ayan. Joel Tamala. At itong Kyrie dito na 1.5 lang siya mga bossing. Yan, size 8 pangilalim. Wala rin ganun dragging. Yan, ito yung partner nyo. Oh. Yan, goods pa. Ulitin ko bossing, pasalamat ako na nakarang linggo na nag-abang at pumunta dito sa may Jomar Shoe Shop, 144 Quirino Highway, size 8.5 sa Lebron. Yan, 1,600 na siya mga bossing. 1,600 sa may Lebron. Diyan pa yung sulpad niya pangilalim. Ibabol yung mga dragging niya. Same usage niya mga bossing kasi ukay-ukay source tayo. Itong Jordan Flight, 1.2 lang siya oh. Oh, size 10 para sa mga 1.2 pangilalim. To drag drag minimal na siya mga bossing. Ito yung partner niya. Sulpad niyan, dyan pa. Sintas dyan pa. Napakalit ng issue. Ulitin ko, bawal po sa maselan. Yung mga ukay-ukay, may mga issue yung mga bossing pero maliliit lang ha. Ito, may itong Jordan side court. Ayan, 7.5 ang ilalim. 1,500 discounted pa siya. May itong Jordan Westbrook ulit tayo na 9.5. Ayan, 1.5 lang siya. Pangilalim, wala rin ganun dragging. Discounted pa naman siya. Ito yung partner niya. Oh. Ito, ganda pa ito pang morma tsaka pang basketball. Oh. Makulay. Ito, Jordan na parang J11 siya. Size 8 lang siya. Yung pangilalim. Oh. Ganda nito. Oh. J11. Sulit pa siya. Oh. Pwede ko bossing nga, free shipping tayo dito. Meron itong 1-2 na size 10. Ano itong sapatos ito? Mercurial. Yan, nasulit pa nito. Oh. Baka matripan nyo lang. Oh. Ayan, mga running shoes natin bossing. Baka next year magkaroon tayo sa running shoes kasi nagka-problema pa yung box natin. Ah. Ayan oh. At nitong lining ulit ito. Ayan oh. Ganda ito. Spiking, spiking ito. Siya dito sa lining, sulit pa. Sulpad niyan dyan pa pangilalim. Wala rin ganun dragging. Ito yung partner niya. Magka to, 1,500 discounted pa. Ayan, pick shoes tayo dito. Ayan, mga size 10 tong laki. May dragging na rin ilalim. Oh. Ayan oh. Ito partner niya. Ayan. Oh, baka matripan nyo na itong bossing ha. Pa-double check na lang ha. May dragging na rin ilalim. May big size ito na D-Wave. Size 11. Ayan. Pangilalim. Ayan oh. 1,500 discounted pa siya. So, Jordan Legacy oh. 900 lang siya oh. Pangilalim. Size 8 siya dito. Yung goods pa siya. Yung partner niya. Mataas. Kulang tayo sa height. Wala pang dikita sa separation pangilalim. Wala rin ganong dragging. Isa pa dito, oh, ito. 1-2 na Nike. 7.5 lang siya pangilalim. Goods pa siya oh. Ang ganda pa morma. Ito yung partner niya.
Ganda pa ng colorway niya. Hindi siya dumihin. Itong Kyrie small size. Size 8 ulit tayo dito sa may Kyrie. Napakagaan niya. Sa Kyrie. Ang presyo ni Kyrie is 1,2 lang siya. Yan, discounted pa. Meron tong Jordan Legacy mga bossing. Big size na mga bossing. Kaso lang may issue siya mga bossing. May issue niya. Ayan, issue niya. Size 11 dito pang ilalim. May dragging na rin siya. Ayan. O, baka matripan nyo na ito bossing. Bigay ito ng 1,2 siya bossing. 1,2. Baka naghanap lang ito. Sabi ko nga, bawal nga sa maselan eh. 1,2 dito sa may Jordan Legacy. Ayan. Big size. Kaya may issue siya. Oh. Sunod, J5 dito. Anong size na itong J5 na ito? Ayan, 8.5 sa may J5. Pangilalim. Oh. Wala rin ganun dragging. 1,680. Ayan, itong Lebron dito na 7.5. Yan, pangilalim. Wala rin ganun dragging. Sole pa niyan. Diyan pa. Goods pa itong mga bossing para sa akin to. Tsaka solid pa itong J5 na ito. Ulitin ko bossing, sa mga gusto mo mag-avail, nasa screen po yung Facebook page ko. Diyan nyo po ako ikukontakin. Tag 900 dito. Ano ito siya? Ayun, 900 lang siya. Oh. Pangilalim, wala rin ganun dragging. Ito mga size 9. Ito pa siya. Ayan, oh. 900 lang din siya. Oh. Pangharabas. Mga size 8 siya dito. At meron ditong 1,800 na Lebron. Solid, ay Kyrie, sorry. Solid, solid itong Kyrie nito. Size 10 siya dito. Wala pang dikita sa separation pangilalim. Wala rin ganun dragging ito yung partner niya. Ayan. Goods pa ito. Ganda pa ito. Maputi, malinis. Ready to use na lang siya. Jordan side court. Anong size ito? Size 8.5. Ayan. Marumi lang siya pero wala agad dikita sa separation. Tuklap, wala pa. Ito yung partner niya. Ayan. Teka bossing, pa double check bossing kung sakaling mapadpad kayo dito ha, sa Jomar Shoe Shop. May itong Anta. Ayan, Anta na ha. Ayan. Size 7 lang ito mga bossing. Maliit lang to. 1,280 and then discounted pa naman siya. Eh, may ditong size 8 na kiddie shoes. Ayan, size 8 siya. Pang ilalim. Napakasulit po. Ito yung partner niya. At itong triple black na ano ito? Jordan J4. Baka matripan nyo ito bossing. Yan, 1,200 and then discounted pa siya mga bossing. Pang araw-araw lang natin. Ito may itong Kelda na size 8 Euro 41. Sulit to. Maganda ng na spike yan. Mga nag-i-spike sa court. Ayan. Pangharabas lang natin. Ay, ulitin, another Kyrie tayo dito. Kyrie, anong size ito Kyrie? Ayan, size 8 sa Kyrie, 1,500. Ito yung partner niya. Ayan. Goods pa siya. Ayan mga bossing. Ito. Ito, 1,000 lang siya. Discounted pa ito. Size 9 siya. Sulit pa siya. Pangilalim, wala rin ng dragging. 1,000 lang siya.
Ito, Derrick Ross na ito. 1,500 sa Derrick Ross. Ayan. 9.5 siya dito. Pailalim wala rin dragging. Discounted pa siya mga bossing. Ito, tagli 500 lang dito mga bossing. Pang araw-araw lang natin. Pumasok trabaho, size 8 siya dito. Ayan, size 8. Ito, mga size 7 lang ito mga bossing ha. Ito, 7.5. Ayan. Ito naman, pangarabas na sa court, pero sabi ko kung di ka masilan, pwede na rin pamorma. Sulit pa siya. Ayan, may Puma dito na 500 lang, Puma size 8. Itong Nike dito. Ayan, sulit pa itong Nike na ito, tag 500 pesos lang siya. Ayan. Ang ilalim mo lang, sulit pa siya dyan mga bossing. Ayan, yung mga G6 dyan. Ito, bossing nga, baka may na trip lang kasi Netflix natin dito sa may Jomar Shoe Shop, 144 Quirino Highway mga bossing. Ayan. No, PM nyo ako sa personal account ko, Joel Tamala, nasa screen po. Diyan nyo ko PM na mga bossing kung may natripan kayo dito. Ayan mga bossing, ulitin ko, nagpapasalamat ako sa mga subscriber ko dyan at followers ko na nag-avail itong new arrival natin mga bossing. Maraming salamat po at magandang umaga.